Bakit, bebe? Oy! Hindi ka pwedeng lumabas ng bahay. Enzo, dito ka lang sa labas ng loob. Bakit? Aalis na si Mami? Gusto mo sumama? Di ka naman pwedeng sumama. Di ka pwedeng sama ni Mami. Kawawa naman ang pusa ko. Nalulungkot siya. Oo. Kawawa naman si Enzo kung makulit. Enzo! Lo! Nakaabang siya sa pintuan. Ngayon lang siya nagkaganyan. Siguro gusto niya sumama sa labas, ano, umalis. No. Rakpo babay. Lola Leket Bakus. Okay? Nakakaawa naman ang aking pusa. Ramdam sigurong iiwan na sila. Wawa naman. Wala na silang kasama. Kaya pinag-stock ko sila ng pagkain dun sa ano, sa lagayan. Wala silang kasama dito. Kawawa naman si Enzo. Yes, bebe. Lola Leket Bakus, Enzo. Rakpo baboy. Hmm? Yes, bebe. Kawawa naman ang bebe ko. Ramdam na ramdam na maaalis din si Mami eh. Kawawa naman.